Girls, late na! Halos matatapos na yung oras ng training. Wala pa rin si Diana. Girls, mag-start na kaya tayo mag-training. Baka parating na rin si Diana niyan. Eh paano kung hindi siya dumating? Mamaya na lang.
15 minutes. Kapag wala pa si Diana, magpa-practice tayo kahit wala siya.
Okay, girls, wait na lang natin siya.
Nasaan na ba si Diana? Sayang yung oras eh.
Hi, girls! Sorry late ako. Naiinis na talaga ako. Sinusundan niya ako. Nice excuse, Diana. Late ka. Hindi kayo naniniwala sa akin. Seryoso ako.
Diana, I love you. Patawarin mo na ako please. I love you.
Nakita niyo na, girls? Sinusundan niya ako simula pa kanina sa bahay. Smiley, pwede ba? Tigilan mo ako. Kung hindi, tatawag ako ng pulis. Umalis ka na dito.
Smiley, hindi maganda yung ginagawa mo ah.
Smiley, doon ka na nga kay Max tsaka Timur. Oo nga, nakakasawa na kayo. Hindi na talaga ako makapaghintay magka-boyfriend. Narinig mo, Smiley, puntahan mo na si Max tsaka Timur.
Diana, kunin mo tong balloon para sa'yo to.
Ibigay mo yan kay Max tsaka Timur.
Okay, Diana, mag-uusap tayo mamaya.
Girls, nakita niyo yon? Sinundan niya ako simula sa bahay. Takot na takot ako. Nung una akala ko ibang tao. Oo nga, Diana. Nakakatakot talaga yon. Kung ako yon, hindi ko alam kung anong gagawin ko. Diana, kailangan mo na ng bodyguard. Parang bodyguard naman tayo ni Diana ha. Lagi tayong magkasama. Girls, hindi naman natatakot sa inyo si Smiley.
Diana, gusto mo? Ako na lang maghahatid sa'yo pauwi. Sabihin mo lang.
Thank you, mascot. Ang tapang mo naman. Kaya lang hindi rin takot sa'yo si Smiley. Kailangan ko ng someone na malakas, yung matapang. Yung matatakot talaga si Smiley sa kanya, yung hindi niya na ako lalapitan kasi kasama ko siya.
Diana, basta sabihan mo lang ako kapag kailangan mo ng tulong ko.
Ano, Diana, magte-training ba tayo? Girls, sayang lang. 20 minutes tapos na yung training natin. Alam niyo, girls, kahit wala na ako sa mood mag-training, kailangan. Tara, girls, mag-ready na tayo.
Okay, Diana.
Okay, Diana.
Girls, bilisan nyo. Sayang yung oras.
Diana, sa tingin ko talaga kailangan mo ng bodyguard na magbabantay sa'yo. Good idea, Kitty. Pero saan naman ako hahanap ng ganon, yung magpoprotekta sa akin ng 24/7? Meron, Diana, kung babayaran mo. Kitty, sa tingin mo ba papayag siya? Tsaka saan naman ako hahanap ng ganon, no? Mahirap yata.
Girls, double time. 18 minutes na lang natitira nating oras. Ice, nagtatrabaho ka daw sa karaoke bar? Ano, marami bang chicks dun? Alam mo na, Ice, single kami ngayon, wala na kaming girlfriend. Ay oo guys, sa karaoke bar, sinasabi ko sa inyo, ang daming maganda dun. Ang gaganda pa ng boses.
Anong sabi mo, Ice?
Ah, pizza. Sabi ko lang, maraming maganda doon sa karaoke bar. Pero ikaw pa rin yung pinakamaganda, syempre. So Ice, anong araw ka nagtatrabaho sa karaoke bar? Oo pare, bibisita kami. Sige guys, no problem. MWF, nag-work ako doon. The best doon.
Boys, bakit kayo pupunta doon? Tsaka nagtatrabaho si Ice doon. Istorbo lang kayo sa kanya.
Sige Ice, kita-kits na lang tayo dun. Pizza, huwag kang selosa dyan. O ano guys, kailan tayo magkakaraoke? Bakit? Sasama ka? Oo pare, sasama ako. Nabasted ka ulit, no? Oo pare, sawa na ako. Bahala na siya sa buhay niya. Ice, isang latte.
Girls, nakita niyo si Smiley. Mukhang nasa good mood siya. Siguro nakalimutan niya na si Diana. Malapit na nila tayong i-date. Girls, paano ba niyan? Eh, apat tayo, tatlo sila. Bago ka lang dito, kaya hindi mo pa sila i-date. Kaya Sophie, huwag ka nang mangarap.
Dima, tingnan mo. Pareho tayo ng lifeline. Sige nga, isara mo yung kamay mo. Oh, pareho tayo. Apat yung magiging anak natin. Tayo talaga yung magkakatuluyan.
Green, ano? Manahimik ka nga dyan. Hindi ko pinangarap magkaapat na anak, no?
Kahit hindi mo pangarapin, yun yung mangyayari. Nakasulat sa palad mo. Green, tingnan mo nga ilan magiging anak namin ni Kev. Karina, sinabi ko na sa'yo million times, hindi kayo magkakatuluyan ni Kev.
Anong ibig mo sabihin?
Green, di ba sinabi ko na sa'yo, wag mong sasabihin yan sa harap ni Kev. Huwag kang maniwala.
Leila, tingnan mo. May bagong kanta si Diana. Hey boy, I don't need your
Yana, pwede ba? Patayin mo yan. Ang sakit sa tenga.
Ang ganda nga eh. Hey boy, I don't need your toy. Hey boy, I don't need your toy. Hey boy.
Yana, ano ba yan? Puro autotune naman. Hindi naman marunong kumanta si Diana.
Leila, 21st century na. Lahat nag-auto-tune. Hey boy, I don't need your toy.
Yana, umalis na nga tayo dito.
Hey boy, I don't need your...
Lalong sumasakit ang ulo ko. Nag-e-echo dito sa toilet. Tara na, Yana. Para kang baliw dyan.
Hey boy, I don't need your toy.
Ewan ko sa'yo.
Oh my God!
Oh my God! Yana, pinapakinggan mo ba yung kanta ko?
Hey boy!
Hindi, Diana. Hindi niya pinapakinggan yung kanta mo. Iba yung pinapakinggan niya.
Leila?
Well, girls, actually, kailangan namin ng tulong niyo. Lalo ka na, Layla. Diana, kung gusto mong gawan ko ng TikTok yung kanta mo, ayoko.
Ako, Diana, go ako. Gagawin ko.
Hindi yon. Tulungan niyo kami magbigay ng flyers. Naghahanap ako ng strong guy. Kailangan ko ng bodyguard.
Wow, Diana, celebrity ka na.
At bakit naman kita tutulungan? Wala akong panahon dyan.
Diana?
Diana! Babayaran kita, Layla. Well...
Oo, payag kami. Ayaw mo ba ng pera? Mm.
Pakibigay yung mga flyers sa mga guys dito sa school. Pipiliin natin yung strongest guy dito sa school. Kung meron tayong makikitang strong guy dito sa school. Oo na, ipapamigay na namin.
Oo, sige. Hey boy, I don't...
Yana, ano ba? Tumigil ka na nga.
Diana, gusto ko yung kanta mo.
Alam niyo, minsan wish ko rebel si Yana. Hindi siya papayagan ni Layla. Oo, kasi best friend sila. Okay, tara na. Mag-uumpisa na yung klase. Hey, boy!
Hey boy, I don't need your toy.
I don't need you! So girls, hanapin natin yung strongest guy. Oo, Diana!
Oo, Diana.
Poprotektahan niya tayo laban sa mga basketball players. Let's go!
Let's go!
Patrick, magde-date ba tayo bukas? Saan tayo pupunta?
Gigi, meron akong training bukas.
Patrick, wala akong pakialam sa training mo. Ang tagal na natin hindi lumalabas.
Okay, Gigi.
Patrick, sandali lang. Nawawala yung mascara ko. Sino kayang kumuha? Sino kumuha ng mascara ko? Nasaan na yon?
Gigi, di ba sinabi ko na sa'yo, may nagbubukas ng mga lockers?
Huwag niyo kasing iniiwan yung susi niyo.
Oo, kahapon, nawala yung lip gloss ko, tsaka yung pads ko.
Ano yun?
Bravasti, anong ano? Ibig sabihin, may magnanakaw dito.
Nakita mo, Patrick? Okay, basta. Lalabas tayo bukas, ha? Ibibili mo ako ng bagong mascara.
Gigi, kakabili ko lang ng mascara sa'yo nung isang araw, di ba?
Patrick, hindi mo ba naiintindihan na wala yung mascara ko? Kailangan ibili mo ako ng bago.
Okay, Gigi.
Guys, i-check natin yung mga lockers. Nandito naman yung mga susi. Ayun no, tingnan nyo.
Julie, di ba delikado yun, ha?
Julie, good idea yan. Baka makita natin yung lip gloss mo tsaka mascara ko sa mga lockers.
Tsaka yung pads.
Patrick, ang talino mo talaga. Huh.
Okay, Gigi, i-check ko yung mga blue lockers. Sa'yo yung pink, ha?
Okay.
Okay, Romeo, papakita ko kung saan yung locker mo. Doon mo lalagay yung mga gamit mo. Naintindihan mo? Teka, ano nangyayari dito ha? Girls, meron tayong problema. May bisita kayo oh. Ayan oh, mag-hello naman kayo.
Ah, hello Teacher Mike, kumusta?
Anong nangyayari dito? Anong ginagawa nyo ha?
Oo, Teacher Mike, tama ka. May nangyayari dito. Chine-check namin yung mga lockers.
Teacher Mike, nawawala yung mga gamit namin sa lockers. May magnanakaw dito.
Oh, Teacher Mike, nawala yung pads ni Julie.
Bravasti?
Bravasti, kami magsasalita. Teacher Mike, nawawala yung lip gloss ni Julie. Tapos yung mascara ko nawawala din.
Romeo, doon ka sa kanan. Doon sa pinakadulo yung locker mo.
Teacher Mike, bakit hindi mo kami pinapansin? Hindi ka ba naniniwala sa sinasabi namin?
Uncle Mike, puno ng gamit to eh. O sige girls, magtatanong ako. Baka merong kumuha ng mga gamit nyo, okay? Malinaw ba yon? Tama na. Romeo, ilabas mo lahat ng gamit niyan tapos ilagay mo yung gamit mo.
Paano niyan? Wala kaming lip gloss tsaka mascara.
Guys, tara na nga. Umalis na tayo dito.
Girls, yung mga susi nyo.
Ay, oo nga pala.
Smiley, hindi mo na ba talaga i-date si Diana?
No way, Blondie.
Saan tayo pupunta after school?
Mamaya, mamamasyal tayo.
Girls, anong ginagawa niyo? Di ba may training tayo? Tara na. Sophie, tumahimik ka nga!
Hello guys! Mamimigay kami ng flyers.
Oo, basahin niyo mabuti. Para sa inyo, football players.
Naghahanap ako ng malakas na lalaki. Ano to? Anong malakas? Para saan ba to, ha?
Boys, wag niyo na nga basahin yan. Saan ba tayo pupunta mamaya after school?
Kanino ba galing to? Interesado ako. Yana, Leila, sino yung naghahanap ng strong guy?
Si Diana!
Eh ano naman kinalaman ng mga football players natin sa strongest guy ni Diana? Akin na nga yan. Kunin niyo na nga tong flyers niyo.
Kailangan ng bodyguard ni Diana.
Basahin niyo kasi yung likod ng flyer. Nandun lahat yung information. Makikita niyo lahat.
Ipakita niyo ang lakas niyo. Naghahanap siya ng personal bodyguard. May bayad. Wow, meron ngang sweldo. Kanino ba kailangan protektahan si Diana? Buwisit na yan sa akin.
Ano guys, lalabas ba tayo mamaya?
Bitawan niyo nga kami.
Okay.
Ano, ayaw na kayo agad ng mga basketball players? Sophie, shut up.
Wala kami sa mood kaya tumahimik ka.
Pupunta ako, itatry ko.
Dima?
Gusto mo ba ng pizza at saka hot chocolate araw-araw o hindi?
Oo, gusto ko.
Payagan mo ko para may sweldo ko. Ako rin, magtatry.
Kev?
Ano? Karina, kailangan ko magtrabaho.
Sa tingin mo ba pipiliin ka ni Diana? Ikaw ba yung strongest guy dito sa school?
Bakit? Anong akala mo sa akin? Hindi malakas?
Kev, syempre ikaw yung strongest guy para sa akin.
Hello, losers! Gusto niyo ba magkapera?
Kailangan ni Diana ng strongman. Bodyguard niya.
Nanghahanap daw siya ng strong guy.
Si Patrick, strong guy! Pero hindi siya magpa-bodyguard kay Diana.
Wow, tignan nyo. Ang laki ng sweldo.
Bravasti, mag-apply ka kasi kailangan ko ng pera para sa lip gloss tsaka pads.
Okay, yung gusto mag-apply, pumunta sa gym mamaya. Teacher Mike, strong guy ka, diba? Etong sa'yo.
O, Romeo, basahin mo.
Teacher Mike, ipapakita namin yung lakas namin ngayong araw na to. Ay Diana, anong gimmick na naman to? Uncle Mike, may chance na ako.
Bravasti, bilisan mo. Dapat mauna ka sa pila, ha?
O sige Julie, mauna na ako.
Punta ka na.
Uncle Mike, mamaya na lang ha. Oo, Romeo, saan ka pupunta? Gusto ko maging bodyguard ni Diana. Ay, ano ba to? Kailangan bantayan ko to.
Patrick, ano pang ginagawa mo dito? Pumunta ka na doon, bilis!
Okay, Gigi, eto na.
Bilisan mo na!
Girls, piliin natin yung strongest guy. Sana makapili tayo dito sa school. Sana nga, Diana. Sigurado hindi na tayo kayang guluhin ng mga basketball players. Sa wakas, may maghahatid na sa atin pauwi. Girls, pumili tayo ng mabuti. Kailangan yung strongest guy yung mapili natin. Okay, ready na kayo, girls? Nakikita ko nang umiiyak yung mga basketball players. Girls, good luck sa atin! 1, 2, 3, Pink Rebels!
Mga baliw kayo. Akala nyo kaya nyong protektahan si Diana? Trabaho ko yun. Ako yung boyfriend niya. Hindi mo ba nabasa yung flyers? Manahimik ka nga dyan, Pimples. Smiley, ako yung pinakamalakas dito. Ako yung magiging bodyguard ni Diana.
Pwede ba guys, huwag kayo maingay?
Okay, one by one. Kailangan ipakita niyo yung lakas niyo sa amin. Pagkatapos, lumabas na kayo agad.
Huwag kayo magtatagal sa loob. Okay, yung first.
Okay, mauna na ako. Mauna ako. Guys, wish me luck. Peace out, yo.
Good luck, Dima.
Ano guys, sa tingin nyo, anong lakas yung meron ako? Hoy Kilay, pumila ka nga. Wala naman siyang pipiliin sa inyo, no? Tignan na lang natin. Borbasti, anong problema mo? Kapag ako'y napili ni Diana, tatlo na yung trabaho ko. Bibili na ako ng magandang kotse.
Hello, Dima. Makinig ka sa akin. Ang hinahanap namin, strong guy. Ihahatid niya si Diana tsaka kami pauwi.
Babayaran namin siya.
Malakas ka ba, Dima?
Bakit, Diana? Nakalimutan mo na ba gaano kalakas si Dima?
Oo, Dima. Nakalimutan ko na. Last year pa yon. O sige na, ipakita mo.
Papaalala ko sa'yo.
Wow! Girls, nakita ko na yan. Hindi naman niya kayang i-squeeze yung bola.
Nakita mo na, Diana? Piliin mo na ako. Poprotektahan kita.
O sige na, Dima. Pag-iisipan ko.
Diana, okay siya. Ang lakas niya, ha?
Okay, yung susunod na.
Bang! Mga nasa labas, mahihinang nila lang.
Wow, parang gumwapo yata si Dima.
Mary, ano ka ba?
Umuwi na kayo. Sigurado, ako'y mapipili. Okay, ako na yung next. Hoy, tabi dyan! Ako muna! Bakit? Kakasa ka?
Okay, sige na, Kev. Pumasok ka na.
Nakita niyo yun? Nakita niyo yun? Sumingit siya sa pila ko. Timur, bayaan mo na. Makakapasok ka rin mamaya. Easy ka lang dyan. Hindi kailangan ng strong guy ni Diana. Ang kailangan niya, smart guy. Papakita ko sa kanya yung dream house namin. Umuwi na kayo. Wala kayong pag-asa.
Hi, Kev! Girls, nakita nyo? Walang mga basketball players dito. Siyempre, hindi naman sila strong guys. Kev, nabasa mo yung flyers, diba? Kailangan namin ng strong guy. Strong ka ba?
Ipakita mo na yung powers mo.
Diana, kailangan mo daw ng bodyguard? Kayang-kaya kita protektahan. Tingnan mo to.
Wow! Kev, ang lakas mo. Sige, iko-consider kita.
Grabe, Kev. Para kang si Hulk. Diana, hinding-hindi makakalapit si Smiley sa'yo.
Girls, eh kung si Kev kaya yung piliin natin, malakas siya, tsaka wala siyang gusto sa akin katulad ni Dima. Diana, tingnan muna natin yung ibang candidate. Nag-e-enjoy ako.
Okay, next!
Okay, next!
Sandali lang. Ako muna. Ako muna papasok.
Smiley, pumila ka nga.
Huwag ka nga sumisingit dyan. Pumila ka doon.
Girls, hindi nyo naiintindihan. Romeo, sige, pasok ka na. Smiley, maghintay ka muna. Si Romeo muna yung mauuna.
Girls, nandito si Romeo.
Nandito si Romeo!
Alam mo, Teacher Mike, thank you. Ayos yan, smiley ka. Hi, baby Diana. Gusto kitang protektahan.
Oh my God, Diana! Romeo, hindi. Ayokong protektahan mo ko. May gusto ka sa akin. Hindi pwede yun. Romeo, bakit may hawak kang cans? Favorite mo ba yung Coca-Cola? <laughs>
Diana, tignan mo muna gaano ko kalakas.
Wow! Romeo, may laman ba yan o wala? Kung na-squeeze mo, nasan yung laman?
Oh, Diana, wala nang laman to. Pero kahit may laman, kaya ko pa rin. Piliin mo na ako.
Okay, Romeo, thank you. Pag-iisipan muna namin. Next! Pasok na!
Piliin mo ako. Magiging safe ka, Diana.
Wow! Diana, kinindatan ka niya. Girls, relax. Huwag niyo ngang imagine na magkasama kaming dalawa.
Hi, girls. Ako yung pinakamalakas dito.
<laughs> Ah, bakit may dala kang baget? Kakainin mo?
Burbasti, sige na. Ipakita mo na sa amin yung lakas mo. Ang malakas na tao, malakas din kumain. Uubusin ko tong baget in 3 seconds.
Ano? Sandali lang, Bravasti. Hindi kami naghahanap ng malakas kumain. Naghahanap kami ng strongest guy. Okay, lumabas ka na.
Pero hindi ko pa pinakita. Paano ubusin tong baget?
Bravasti, hindi namin kailangan makita. Next one, please!
Alam mo, Diana, magsisisi ka. Hindi ako yung pinili mo. Ako yung pinakamalakas dito. Okay, next. Pasok na.
Girls, sa tingin ko mahirap makahanap ng strongest guy dito sa school. Palpak lahat sila. Diana, don't worry. Makakahanap tayo for sure. Basketball players, pumila nga kayo.
Hoy guys, ako yung nauna sa pila. Ako muna. Hoy, kaming mga basketball players at totoong bodyguard ng mga girls, okay? Oh, Ice, umalis ka na dyan. Papasok na kami. Alis ka na dyan.
Mga baliw. Ang yayabang talaga ng mga yan.
Girls, ang daya nila. Hindi fair yun. Inunahan nila ako. Ba't ganun?
Girls, nandito na yung mga basketball players. Anong ginagawa niyo dito? Hindi namin kayo kailangan. Pwede na kayong lumabas. Alam niyo ba kung bakit naghahanap kami ng bodyguard? Para protektahan kami laban sa inyo. Umalis na kayo.
Guys, pwede ba? Lumabas na kayo. Diana naman, babe. Ang haba ng pila sa labas, di mo nakita. Tapos palalabasin mo lang ako. Girls, patawarin niyo na kami, please. Girls, please, bigyan niyo kami ng chance. Ihahatid namin kayo araw-araw.
Boys, too late na. Wala na kayong chance sa amin.
Mary, patawarin mo na ako. Parang awa mo na, Kitty. Diana, promise, hindi na kita kukulitin. Ihahatid lang kita araw-araw para safe ka.
Ay, okay, sige, ipakita niyo yung lakas niyo.
Diana, ang totoong strength, yung love. Ito yung dream house natin, Diana. Oh, girls, dream house natin. Diana and Smiley, Timur and Kitty, Mary and Max.
Nakaka-touch naman. Okay, next! Pasok na!
Wala nang ibang papasok, girls. Oo, tinumba na namin. Kami na lang tatlo yung nandito, girls. Kami lang at wala nang iba.
Anong ibig mong sabihin?
Guys, anong sinasabi niyo dyan? Girls, ang maghahatid sa inyo ngayon, kami.
Oh my God! Guys, like and subscribe to the channel. I-click niyo yung bell ha, and wait for our next episodes. Okay, tatawagan na namin si Kev. Tapos kayo, lumabas na kayo dito. Eto na.